Morning guys. Naglalakad ako sa daan na naman. Yung gaya na gaya sa ginagawa ko dati na naglalakad tayo sa daan. So maghahanap ako ng or bibili ako ng gulay na upo. Kasi yung kasama ko is magluto ng tinolang manok. Kaso wala siyang gulay. Walang gulay doon sa loob ng tindahan sa aming bilya. So ngayon is punta tayo doon sa punta tayo doon sa ano sa sa tindahan. Sa tindahan tayo, punta tayo sa tindahan para bumili ng gulay kung meron. Sana mayroon para para may ano kami, may panglahok siya na gulay sa manok. Maganda ang araw ngayon guys, medyo makulimlim siya pero hindi naman gaano kalamig. Okay lang. Hindi naman siya gaano kalamig, okay lang din. So lalakad-lakad tayo dito ngayon para pupunta sa tindahan. Ipakita ko lang ano, ano sa inyo guys, no? Ito po yung dinaanan ko. Dito ako nagdadaan. Kasi sinortcut ko lang doon, no? Mula doon sa dulo papunta dito. Nag-shortcut lang ako para ay dito pala ako <laughs> dumaan sa kabila. Kasi maluwag. Dito muna tayo dadaan kasi medyo maluwag dito mga langga. Para may pang-upload tayo mamaya doon sa ating sa ating ano, sa ating isang account. Kasi mahirap mga langga pag marami kayong account. Marami kayong account, mahirap din gumawa ng content. So, tiis-tiis lang. Minsan carry lang naman pero minsan nakaka-stress din guys. Minsan diretso na upload, walang walang ano, edit edit, no? So yan lang guys, magandang buhay. Thank you for watching. Bye bye.